And good day mga ka-backyard. Andito tayo ngayon sa ating rabitan kasi magbibigay tayo ng ivermectin. Ayan. Actually, meron pa tayong ivermectin dito. Ito, yung isa. Ivermectin din to. Kaso faded na. Ayan. Ito na lang gamitin natin yung bago. Ayan. Ayan o. So, let's go. Isa kasi sa ginagawa natin dito sa ating rabitan mga ka-backyard ay ang pagbibigay ng ivermectin monthly sa ating mga alaga. Ayan, dati hindi natin ginagawa yun. Pero nung katagalan na yun na yung nakasanayan natin. Kasi nga, yun ay monthly deworming. Ayan, nagde-deworm tayo sa ating mga alaga. Ayan, o. De-deworm natin sila. Tapos para magumaling na din yung mga manggi nila. Ayan, ito, pagaling na yung mga manggi. Ito. Tapos ito naman, syempre, kuwan na din, for prevention na din at the same time para mas bumulas pa sila o gumanda yung katawan nila kasi mapupurga sila sa ivermectin mga ka-backyard. Ayan, magbibigay tayo sa kanila ng ivermectin. Ito yung mga bago natin na alaga. So, ayan, gawin na natin.
Bali, kumukuha na tayo ng ivermectin ngayon dito sa may nabili natin. Ayan, ito pala, itong ivermectin na to mga ka-backyard ay nabili natin sa Shopee lang to. Ayan, search nyo lang po doon, may one po doon, ivermectin. May iba't ibang klase ng ivermectin mga ka-backyard. Meron yung powder, meron yung spray, at meron din po itong injectable. So ang gamit natin ngayon ay itong injectable. Bali, tingin ko ito yung pinakamabisa sa kanilang lahat. Although meron din, mabisa din yung spray tsaka powder. Yun nga lang, yung spray kasi wala nang mabilhan mga ka-backyard. Ayan, so sa batok lang natin siya ilalagay, pagitan ng laman at balat ng ating alagang rabbit, tapos i-inject lang natin. So 0.5 ml lang kada rabbit yung pagbigay natin mga ka-backyard. So ganun lang, after ma-inject, massage massage lang natin ng onte, tapos okay na. Ayan. So ganun lang, kasimple yung pagbibigay. Then repeat process lang tayo sa ibang mga alaga nating mga rabbit. Ito yung GG100 Spanish Giant Cross. Ayan. So yan yung isang pack natin na pangmalakasan mga ka-backyard. Hopefully magamit na din natin siya soon. Ayan. Tapos yung mga doe na bata-bata pa. Ayan, 5 months pa lang yun. Pero by next month, February, pwede na natin silang i-breed. Ito yung ating GG200 Cross. Tapos yung mga LNC natin. Ganun lang naman yung ginagawa natin dito mga ka-backyard. Kayo yung bahala kung gusto nyong i-adapt yung ginagawa ko na monthly deworming sa ating mga alagang rabbit.
Ayan mga ka-backyard, tapos na tayo magbigay sa kanila.
So okay na, all goods na. Magpapakain naman tayo sa kanila ngayon. Ayan, so may mga nabibiling ivermectin mga ka-backyard na mas maliit dito. Ayan, mas maliit. Ito kasi ay 100 ml ata to eh. Ayan, 100 ml. Pero merong mas maliit. So hindi ko matandaan, 10 ml ata yun. Yung mas maliit mga ka-backyard. Check ko kung meron akong bottle dito. Pero meron. Ayan, meron ding ivermectin spray. Ayan. Wala nang kwan yan, mga laman. Wala tayong makita dito. Ayan. So wala na tayong kwan pala. <laughs> Tapos ito yon, yung isang ivermectin natin, faded na. Pero ivermectin to. Ibang brand nga lang siya mga ka-backyard. So yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Naway may natutunan ulit kayo. Hindi ko alam kung may natutunan kayo sa ating vlog. And happy breeding mga ka-backyard.